Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. May tanong po ako sa inyo. Nagsasawa ka na ba sa paulit-ulit ninyong ginagawa? Naghahanap ka ng mapaglibangan na hindi kailangang gumastos ng higit sa makakaya ng bulsa? Ang pagiging creative o mapanlikha ang hamon sa atin kapag nawawalan tayo ng gana dahil sa araw-araw na ginagawa ng Diyos, hindi nagbabago man lamang ating mga gawain. Likha sa ating lahat ang pagiging katuwang ng Diyos upang baguhin, pagandahin, asikasuhin ang ating mundo. Dahil dito, lahat ng tao, hindi lang ang mga artist, ang may angking kakayahang lumikha ng panibagong mapaglibangan. May mga nanay na biglang nagkakaroon ng kahusayan sa pagluluto, pagtatanim ng iba't ibang namumunga at namumulaklak, o pag-aaruga sa halamang nagagamit sa pagluluto. Kung mapanlikha tayo, natutuklasan natin ang panibagong pagkakakitaan at paglilibangan. Marami sa atin ang lumaking pinagsabihan na hindi natin kaya ang maraming mga bagay. Kaya nasanay tayo maniwala na limitado lamang ang ating magagawa. Ang pagbabago ng pag-iisip natin sa ating sarili ang siyang nagiging daan upang matagpuan natin ang ating kasiyahan. Sabi ng isang manunulat, "The greatest happiness in our lives is doing the things others say we cannot do." Manalangin po tayo. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga tagapakinig upang ang aming inihahain ay mapakinabangan namin ayon sa iyong kaluwalhatian. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.